Hello guys! Magandang buhay! Tingnan nyo, oh, ang bilis lumaki yung ating garlic. Kailangan nating magdilig. Tingnan nyo, oh, didiligan ko to. Yung mga green peas natin, tumubo na sila. And malalaki na rin yung ating patchoy. Tingnan nyo naman, kakatuwa. Hmm? Mga ilang linggo lang yan, mapapakinabangan na natin. Mais, tumubo na rin ang mais. Patatas na lang. Eto, magdidilig kasi kung nakita nyo eto, mamasa-masa. Okay lang yan. Pero yung part na to kasi, alam nyo yun, kasi eto yung madalas masinagan ng araw. Kaya kailangan nating diligan. Magdidilig tayo. Yung mais natin, tingnan nyo yung mais natin guys, tumubo na sila oh. Di ba? Pero yung dito banda, hindi pa. Yung dun banda lang meron. At ang patatas wala pa din. So yan, magdidilig tayo. Yun yung gagawin natin ngayon. Habang ang alaga ko naman ay natutulog. Kumain lang siya, nagmerienda lang din. Nag-ano na siya, natulog na. Tingnan nyo. Green peas natin, oh. Tumubo na yung mga green peas natin, oh. Hmm. Tumubo na sila. Didilig tayo, guys. Dilig-dilig ng pananim. Sabi ko magdidilig ako, si Asis na yung nag-ano. Gusto ko, alam nyo ba na gustong gusto ko ng onions, lalo yung leaves niya na kinakain lang. Gusto ko siya. Kaya tiyagain natin to. Kahit konti lang yan, kapag lumaki-laki na ba, o di ba? Laking pakinabang. Lalo yung dahon niya, hmm, sarap-sarap. Nung nakaraan ginamitan ko ng hose, nagsitumbahan sila. Kaya watering can yung gagamitin pandilig ba. Kasi sa banda doon talaga, sikat ng araw, eto talaga natatamaan. Sa hapon, eto pa rin ang natatamaan. Yung banda dito, wala. Kasi nga sa shades ng bahay, nasisilungan kasi siya ng bahay. Kaya, ano, kaya mamasa-masa dito part. Hmm. Next, cauliflower naman.
Yung mga iba hindi nabuhay. Bakit kaya? Tignan mo, may mga, yung mga ayon yun, hindi na tumubo. Hindi na tuloy. Sana mabuhay talaga yung cauliflower. Kasi parang ang ninipis, uy. Sana talaga mag-survive. After cauliflower, ang ating ano naman, pechay, patchoy. Iba daw ang pakchoy, sabi ni Sis Claribel. Iba ang pechay, iba ang pakchoy, isa ang, iba ang bokchoy. Sabi niya. Eto ang, ang, bak, ang bokchoy, mas green ang tangkay. Tapos ang patchoy daw, mas ano yata, mas light ang kulay niya. Tapos ang pechay, pechay ay white naman ang tangkay. Hmm, bahala na. Kasi alam nyo naman, halos pare-pareho lang naman kasi ang itsura nila. Pechay, patchoy, bokchoy, di ba? Yung tangkay lang yung nagkakaiba. Hi guys, good morning. Bali, naglalakad kami ni Asher. Malamig na ah, walang masyadong <laughs> araw. Nakabonet ako kasi para iwas sakit ng ulo ba. Para hindi tayo pasukan ng lamig. Ay, pupunta kami ngayon sa tindahan. Bali, eto lang naman yung pinaka-exercise ko sa umaga. Yung pupunta kami dun sa tindahan, tapos bibili kami ng tinapay, tapos balik na. Yun yung pinaka-walking-walking ko sa umaga. Minsan kasama si Asher. Minsan iniiwan ko siya para mabilis ba. Kagaya niya, nauuna na siya sa akin na naglalakad.
Bali yung tindahan na pupuntahan natin doon sa dulo. Kasi nga medyo mas malayo siya kaysa kina Uncle para medyo mas malayo din ng konti yung ating lalakarin. Tapos pabalik. Ayan. So yan yung pinaka-exercise namin sa umaga. And yun nga, hinihingi ng batang aking bonnet. Siya daw ang magbo-bonnet, sabi niya. And yun, iniwan ko yung aming fresh milk. Pinapakulon ko yung aming fresh milk. Bali, iniwan ko siya pero maliit na apoy lang. Kasi yung fresh milk guys, alam nyo na, kailangan lutuing maigi. Kailangan pakuluan siyang maigi kasi fresh talaga. Galing talaga siya sa gatas ng kalabaw ba? Sa mismong dede ng kalabaw.
So, hindi kailangan ng isang kulo lang. Kailangan at least five minutes siya na pinapakuluan. Lower heat lang naman. Pero kapag bigay sa mga bata talaga siya, kailangan kulong-kulo din para maiwasan yung, alam nyo na, yung sa bakterya nga na galing sa gatas. So, ayan. So, lakad-lakad lang kami dito ni Asher. And medyo maingay yung aming unahan guys kasi may nag, alam nyo yan, yun yung kulay yellow na truck doon. Nagpapump sila. Alam nyo na, parang Poso Negro ba? So, ayan guys, see you, see you!
Hi guys, good morning. Kain tayo. Bali ano dito, mag eleven. Kakain na ako ng kanin para makatake ako ng medicine. Ayan, tingnan nyo. Kakaunti lang yung aking rice. Ano, half cup lang yan. Pero marami akong vegetables. Half cook lang din yung ating vegetables kasi nga chop suey style ba? Wala nga lang mga, alam nyo yon, ginisang gulay lang talaga na nilagyan ko ng magic sarap. So, yan yung magiging ulam natin today. Kain tayo guys.
बोइरहेछ।
Hi guys! So ayan, nandito kami sa may pagawaan ng alahas.
चोरहरूले फेरि बिहानै आफ्नै टोलमा चोर समात्यो बिहानै।
Kasi si Ama ay magpapagawa daw ng kanyang hikaw. Alam nyo na maraming pera yan si Ama, alam nyo ba?
कहाँ कहाँ पुग्छ बाख्रालाई घाँसको लागि अनि
<laughs> Kasi dalawa yung goat na naibenta niya bago magdasay.
हुन्छ।
डराई डराई जानुपर्छ।
And yun nga, sabi niya yung napagbentahan daw niya, ipapambili daw niya ng kanyang alahas. Kasi dito, ano, alam nyo na, importante talaga yung may mga alalahas dito, lalo kapag may mga
होइन, त्यो त खोल्नु अनि यो गर्नु पऱ्यो नि, घरमा त कसरी खोल्नु बाउ त्यसै हुन्छ, खोल्नु गाह्रो छ, लगाइराख्नु।
बनायो भने लगाइराख्ने।
kaokasyon. Ayan. And talagang matagal ng pangarap ni Ama na magkaroon ng mga gold-gold na alahas ba.
यो चालिस हजार तपाईँको बहिनी
Eh, di ba dati nakabili na
हजुर sir.
चालिस हजार
kami ng kanyang, ano, yung
अँ, चालिस हजार
ट्याक्कै चालिस हजार।
kwintas na may gold, yung worth ten thousand yata nabili namin sa C G, natatandaan nyo yun guys.
बेलुकाखेरि तयार गरिदिउँला।
And now dahil may pera siya, sabi niya bibili siya ng hikaw niya na gold, na yung, ang style ng
बेलुकाखेरि बेलुका अरू को को
पैसा छोड्यो भने मन्दिर जान्छु।
hikaw niya ay pabel.
हुन्छ त्यो लगाइदिनु होला नि त्यो।
Ayan. So nandito kami kasi magpapagawa siya.
लाउनुदेखि आउनु पऱ्यो।
And yun nga, mahal ang gold
त्यही त भनेको
आउनु न।
guys dito sa Nepal.
भोलितिर आउनु भयो नि भइहाल्छ।
Di ko alam kung one kilo yung one hundred twelve thousand nine hundred na
बन्द हुँदैन के अरे, भोलि नै आउनु न। भोलि आउनु न, लगाएर
भोलि यतिखेर आउँछु।
presyo. Di ko alam kung kilo yun or five or five hundred grams lang yun, yung price na yun.
हुन्छ हुन्छ, लेखेर लेखेर
Kasi yung price ng hikaw na binili ni Ama ay worth thirty thousand. Ayan, tingnan niyo. Magbabayad na si Ama. Oh, tingnan niyo. Ang dami ng pera.
चालिस हजार चाहिँ ट्याक्कै दिइहाल्नु है।
<laughs> Magbabayad na kasi no-compute na. Di ko alam kung ilang, ilang gramo yung binili niyang gold.
तिस हजार
Pero ang price nun ay thirty thousand. Ayan, nagbibilangan na. Babayaran na. So, ayan.
Hi guys! So ayan, nandito na kami sa bahay. And dumaan din kami sa bilihan ng damit. Sa bilihan ba ng mga tela ng mga sari, sa dati namin pinagbibilhan. Ngayon, nagtingin-tingin si Ama ng lunggi.
Kasi bumili sila ng tela para sa damit ni ano, Sadie. Pang ano ba, pang winter. Alam mo yan, yung parang yung pang ano, parang tu, parang yung pantulog ni Asher na galing kay Marvy dati. Ganun yung binili niya. Ngayon, nakakita ako ng magandang design. Lunggi to guys. Pero yung design niya is ano, Japan. Tingnan nyo. Nagandahan lang ako kasi color blue siya. Tapos, Japan yung ano niya. Lung, lunggi ba? Kala ko naman mura. Kala ko naman five hundred fifty, six fifty, seven fifty. Ganun ang price. <laughs> Ang mahal pala. Ano to? one thousand three hundred fifty. Pero, diniscountan ng ano, one thousand fifty. Bali, ako na lang ang magtatahi nito. Kasi, ang tahi lang naman nito, yung dito lang. Idudugtong mo lang to. Ako na lang yung magtatahi. Although, mura lang naman yung pagpapatahi ba. Nasa fifty, sixty, depend, di, di ko alam, di ko ano. Pero, madali lang naman. Pagdudugtungin lang to. Ayan, tapos yun na. Maganda nga kasi to, lalo ngayon. Para makahinga-hinga tayo. Tapos, igaganyan lang. Ganito lang ang suot. Yan. Alam nyo ba na ang mga nagsusot ng lunggi, guys, hindi lang, ano, hindi lang Nepal. Mga Cambodian lady, nagsusot sila ng lunggi, Cambodian. Yung mga iba na Malaysian yata, Cambodian, Vietnam, gas-, basta gano'n, nagsusot din sila ng lunggi. Pero yung lunggi nga lang na sinusuot nila, yung talagang pang ano ba? Yung talagang pang sa edad nila, hindi yung kagaya ng lunggi ni Ama na talagang pang matanda yung style. Yan. So, meron akong tatahiin. Meron akong susuotin. Yan. Para, alam nyo, <laughs> kung pwede ko lang, <laughs> alam mo yung style na to. Naisip ko kanina, naisip ko kanina, ito kaya magkasya na gagawing ano, duster. Imbis na lunggi, sana, gagawing duster ba guys? Pero parang hindi magkasya, no? Kahit yung duster na hanggang tuhod lang ba? Parang hindi yata magkasya yung sa ano, yung length niya. Pag ganyan. <laughs> Yung ano, yung paglalagyan pa kasi ng manggas kailangan, di ba? Yun yung naisip ko kanina, duster sana. Gawin kong duster. Pero sabi ko parang hindi yata kasya. Hmm.
<laughs> Pinulupot na eh. Yun lang, sama-sama kami. Si Ama din naman nagsabi, sabi niya, punta tayo ng parsa. Sabi niya kanina sa akin, punta tayo ng parsa, sabi niya, bili ako ng hikaw ko, sabi niya kanina. So yun, bali yung hikaw ay kukunin niya bukas ng hapon. Buti bukas ang mga ibang shops kasi Monday ngayon. Buti, sabi ko nga, buti bukas yung lalo yung mga bilihan ng mga ganito, buti bukas sila. Or dahil magtitihar. Kasi maraming mga bilihan na naman ng mga damit, ganyan. Tihar at saka dasay, ayan, maraming mga customer na nagbibilihan ng mga damit. Tapos sasabay pa yung mga may ikakasal, ayan. Nagustuhan ko, tapos kulay blue. Ang ganda, ang ganda lang, nagaganda lang. Tapos may mga, alam niyo yan, flower, flower, ay, ano, leaves, leaves. Yan. First time kong maglunggi. Ay, hindi pala first time kasi meron na ako nung black na lunggi ba. Ano lang ba siya? Mga pangbahay-pangbahay lang ba to? Parang yung ginagamit ni Ama. <laughs> Ay, nako.